Ayan, isang kaibigan natin ang napakahusay sa mga paggawa ng mga pamamaraan. Ayan, ito ang gumawa ng isang plastic nilagay sa pantalon upang maging gawing buta, mga idol, na sa pag sa mga kabundukan ay kailangan mo lang dumiskarte kung paano mga pamaraan na kung paano ka mabuhay. Ayan, tinanggal yung kahoy para lumuwag, ayan oh. At saka yung kwan sa ilalim, ayan. At sinuot niya na maging buta para mabasaan, sinubukan sa tubig. Ayan. At pwedeng pwede. At sa pagkuha naman tubig sa ilog, ito ang pamaraan lang oh. Kumuha ng barya, ilagay sa balon, plastic balon at talian. At siyempre laging huwag mawala yung army knife sa iyo. Binutasan yung 1.5 na plastic bottle at nilagyan tubig. At ayan, nilagay stopper para ayan oh, testing natin kumuha ng tubig, ayan. At ayan oh, pwede na. At gagawa pa tayo ng parang timba oh, pamagitan ng plastic pa rin. Putol na nilagay sa putol na kahoy ang pinaka tularan, ayan, at nilagay ng packing tape, ayan. At yan, okay na. Susubukan naman niya ito kung pwedeng malagyan ng tubig. At ayun, okay na, okay na. Ayan. At walang butas. Ayan, at siyempre pwede mo itong dalhin, oh. Ilagay lang sa shoulder bag, oh. Okay na. Pagdating sa bundok, ayan. Tulad niyan, para hindi malaglag yung kampit mo o pagdating ng mga bagay, para hindi mawala, lagyan na natin ng pamaraan, ayan, ha, sa pamagitan lubid. Gawa mo yan, puputol mo ng ganyan, oh, tapos ang dulo, ilalak mo doon. Tapos yung kabilang dulo, ilak mo din, hilahin mo. Ayan, at ibubuhol mo ng gano'n. Tapos yung dulo, sunugin mo para hindi mag at saka itong kabilang dulo. Tapos suot mo na. Kahit magkano ano, hindi na mawala yung kampit niyan. At sa posporo naman mga idol, para kahit hindi mabasa. Ayan, lalagyan mo ng tali.
Diskarte ng bundok, makakain natin
Ayan, putulin mo yung dulo at lagay mo din yung pinakakiskisan sa dulo ng may palito sa ulo. Talian mo rin. At lagyan mo ng kandila para pinakapadikit. At lagyan ulit packing tape para kahit mabasa, kahit malublob man sa tubig, ayan, oh, okay lang siya.
para
Pero mapakawan mo sindihin, oh, ayan, oh. Kaya pag sa bundok, at pag halimbawang nabasa naman ang iyong damit para maibilad mo, nagawa ka ng ipit dahil sa bundok ka, ayan, simple lang, oh. Yari sa sanga ng kahoy, ayan. Lagyan mo lang ng elastic, oh. Ilagay sa gitna, ayan, ipit na. Pwede mo nang isampay yung damit mo. Pwede mo isampay yung jacket mo, ayan. At napakasimple. At sa pagbiyak ng kahoy, dahil army knife lang dala mo, mahirapan ka, ayan, biyakan mo lang ng kaunti. Magkabila konti, ayan. Malaking kahoy. Ayan, kung tumalas ka naman ng, dahil may lagari yan, tumilos ka ng sanga ng kahoy. Ayan. At ay siya namang ilalagay mo doon sa may pinagbakatan mo ng kuwan at tuktukin mo ng kahoy. Ayan, biyak na, oh. Napakasimple lang ang ideya. Ito si Kadiskarte. Ayan, at nagagawa naman tayo ng, nagawa naman siya ng bangko, no? Bangko, itong pwedeng bangko, pwedeng tungtungan. Ayan, ganyan lang, oh. Pumutol ka ng kahoy na bilog. Ayan.
Talaga yung mga
At siyang ipapatong mo doon. Ayan, tungtungan na. Tinestingan natin. Ayan. At pwedeng pwede nang gamitin. Pwede ko pang upuan, pwede mong tungtungan. Simple lang, di ba mga idol? At ito, siyempre ang palakol mga idol, kalimitan niya na basag ang dulo.
Para hindi mabasag ang dulo, lagyan natin ng putputan natin yan. Para hindi yan basta agad bumigay, para kahit tumama man sa dulo, hindi siya ano. At lagi ilalak ang dulo. Ila. At siyempre lagi mo pa rin sunugin ang dulo para hindi magtanggal. Ayan, at idikit mo doon sa dulo. Ayan, kahit papatama na siya, hindi agad basta bigay. Okay na, napakatibay na nitong kuwan ito. At siyempre naman, pag iinom ka, kailangan mo ng malinis na tubig. Painitin mo, ayan o. Ilagay mo lang doon, idol, yung pasingaw ng tubig. Ayan. At doon ang patulo, ayan o. Ayan o, habang ininit mo yung tubig niya, siyempre sisingaw yan. Tutulo yan doon sa baso. Ayan. At malinis na, meron ka ng purified water kahit sa bundok ka. Okay, oh. At siyempre, idol, pag meron kang dalang mga vitamins, eh, ginawa niya, tinunaw para mapamaliit lang. Tinanggal yung laman ng isang gamot at siyang ilalagay doon yung pinaka, ayan oh, yung tinunaw, ayan, nilagay niya na. Vitamins na, at nilagay lang ng packing tape uli, mga idol. Ayan, pwede na, oh. Oh. Napakasimple lang. Hinugasan dahil baka madumi. At yan, maglalagari ulit tayo ng kahoy. Eh, para maiwasan ang puwing, magdala ka lang ng kutsarang transparent, idol. Ginawa niyang salamin. Ayan, sinunog at dinikit. Okay, salamin na. Proteksyon na sa mata kahit maglagari ka, hindi mapupuwing. Nagdala rin siya ng yadyadan para sa itong pagkain din ito, idol. Ayan. Na pandikit ito sa apoy yata o pagkain. Ayan. Nalog para maalwan. At ilalagay ito dyan sa ano. Ayan. Parang langgonisa, sisindihan, idol. Ihaw na. Oh. Napakasimple, pagkain na. At siyempre sa bundok, para may inuman ka, dahil wala mga baso, bao lang ng niyog, mga idol. You know, pwede na. Pwede ka magkape dyan. Oh. Ayan, oh, dinurog niya yung kape. At nilagay doon sa bao. Nilagyan tubig, hinalo. At ilalagay sa apoy ito para uminit at maging kape. Ayan, mainit na. Pwede na, idol. At libre na ang kape. Oh. Simple lang, no? Huwag may ideya ka. At siyempre, ang kanyang belt nilagyan ng lagari. In case na katulad nito, kailangan gamitin lagari. Meron siyang ginawa lang na sanga ng kahoy na siyang handle ng lagari. Ayan, oh. Pwede mo lang magamit, idol. Hindi mahirap. At dyan, sa mga, pag may mga trap na madaanan ka, pwede kang may maiputol sa mga trap na yun, oh. Di ba? Ay kung wala kang dalang lagari, di napakahirap. Hindi mo pwede lagari ng knife. Ayan, at siyempre ito, gumawa ulit siya ng panibagong ideya, mga idol, sa para pwede magamit ang lagari ng kahit mataas itong maliit na knife nito na may lagaring maliit para pwede magamit. Nilagyan niya ng pinakatangkay. Sinunog niya ulit ang tali, ayun. At pwede kahit mataas, pwede niyang putulin. Ayun, oh. Sa sanga, putol. Di ba mga idol? At siyempre sa pagsibak naman ng kahoy para maiwasan ang masugatan ng kamay, yun lang oh.
Ayan ang diskarte.
Ang gulok. Pag ganyan, oh, delikado ang kamay. So kukuha siya ng kahoy na maliit na pinaka-handle para hindi mabasag.
Bundok wala
Ayun oh. Hindi ka masugatan.
kailangan pagkakataon.
Napakasimple lang mga idol. Kailangan mo din. At yan, sa paglakad mo, kung mapunit ang sasakyan ang iyong damit, jacket. Ayan. Pwede pa rin army knife dyan mga idol. Diyan na parang gagamitin oh. At tinuhog at nilagay yung sinulid oh. Oh, ganun lang mga idol oh. Napakasimple lang oh. Ayan. Pwede na, wala nang butas yung jacket niya. Pwede nang masuot. Oh, okay.
Maganda.
Okay na, wala na tayo na. Pwede ka lumakad. At kung nasira uli ang jacket mo sa pagtapos mo palang tayo, nasira uli.
Diskarte
Hubadin mo na yan idol at itapon mo na yan. Yan.
Diskarte ang
<laughs> At siyempre mga idol, ito ang kondom oh. May mga gamit yan, hindi lamang sa pang ano, ayan oh, lagayan ng posporo, lagayan ng lighter para kung saan ka magpunta.
Napakadiskarte ang kadiskarte.
Kahit malubog sa tubig mga idol, hindi mabasa. Pwede mo magamit. Ayan oh.
Ito,
Oh, kita mo, pinakita niya.
kagaya
Pwede nga magamit. Oh, ayan, sumisindi pa ang posporo oh.
ayos, ayos.
Ayan oh. Oh, gumagana mga idol.
Okay,
Hindi ka maano pagdating sa bundok. At siyempre di mawala sa iyan mga idol yung mga kailangan ang mga dadalhin po bundok pag ikay pabundok. Hindi na yung masyadong mabulyo ang dami. Ayan oh, gawa lang ideya oh. Binutas niya yung parang lagay ng toothpaste na yun oh. Nilagay niya doon yung niyadyad niya na pwedeng ito ay pang sindi ng apoy. Ayan oh. Ayun oh. Napakasimple lang. At saka gagawa siya ng isang plastic bottle na lagayan ng gamit idol na pabundok. Ano? Mga simpleng gamit lang na pwede mong dalhin pabundok na para hindi mabasa at okay na pag sa bundok. Hindi ka problema na sa gamit na paglalagyan. Ayan oh. Pwede na.
ayos yan, ayos.
Simpleng ideya lang mga idol na puro natin aral. At sa pagbukas naman ng soft drinks mga idol, ito ay may kitsi. Sa simple lang, ang yun oh, mga idol oh, ang tali lang ng sintas lang ng sapatos, ayan, pwede ka na makainom ng malamig na soft drinks kung mainit man.
Napakabata ko sa mahilig sa diskarte. Diskarte.
At siyempre, ang mga gamit niya nakalagay lang sa parang, ayan oh, mga sa belt bag, ayan oh, pwede mo ilagay dyan mga idol. Simple-simple lang, ayan kung ang gagawin nito. Ayan oh. Ay yung ano yun, ay mga idol, ay yung warning. Pwede siyang tulungan. At saka ito nga plastic sa ano ito, sa ingka na ito. Ayan oh. Nilagyan niya ng kanyang damit, ay yung tela at nilinis niya oh. Ayun mga idol oh. At nilagay niya ang ano at sisindihan.
Oh, ayun, oh. Pinainit niya lang para magsindi. Ayan. At yan mga idol, kung paano pag biyak niyan. Ayan. At gagawin niya itong kwan mga idol, gagawin niya itong tungko na maliit, ayan oh. Na pwede nga ihawan. Ayan oh. Sindihan sa gitna. Ayan mga idol, pwede ka namang ihaw ng hotdog. Ayan oh. Oh, luto na mga idol. Sarap na ng merienda mo dyan kahit nasa bundok ka. May mga ideya ka pamamaraan na napakadali. At kung kakain ka naman, ayun, pumutol ka ng dalawang stick ng sanga at may ipit, ayan. Tapos ngayon, ayun na, pwede mo na nga kainin yung noodles sa pamamagitan ng chopstick mo na ginawa mo nga dalawang sanga. Ayan, oh. Oh, napakasimple ng mga idol. At kung mainit ang araw, para hindi ka masilawan, gagawa siya ng one, idol, ng pinakasombrero, oh. Ayan, oh. Tingnan natin kung paano gawin ang sombrero mga idol, oh. Pamagitan lang uli idol ng packing tape, ano. Ayun, okay na mga idol, oh. Sombrero na. Hindi na masilaw sa araw. At dahil sa shoulder mabigat na idol, masakit na sa isang balikat, pwede itong gawin nga simple lang, ayun, oh, ano. Ayan, oh. Oh. Backpack na. Dati ay shoulder bag, ngayon naging backpack na. Oh. Backpack. Ayan, oh. At yan mga idol, gagawa pa siya ng, sa sobrang init ng, pag mainit ang panahon, ayan lang, dalawang plastic bottle, isang bottle ay puno ng tubig, at yung isa ay ginawang pinakailisi, isabit mo sa taas at ikutin mo todo. Ayan, may hangin ka ng kaunti, oh. Hindi nga naman, oh, mga idol, oh. Oh. Hindi ka na nagpaypay, may hangin, oh, di ba? At yan, para hindi masakit ang baywang paghatak, ayan. Ganun lang para hindi ka nakayuko kung masakit sa likod magyuko. Ayan. Ay mga idol, para hindi ka mahirapan, huwag mong pipersahin ang pagbalot. Ayan mga idol, kung nagustuhan niyo aking video, paki-follow, like, and share. Maraming salamat.